Kayo'y nanonood sa Doktor ng Planet Jupiter. Ito si Dok Mon Yo. Pansamantalang humahalili kay R S J. Um, may sakit si R S J. Um, under the weather. Literal. Dahil nasa ilalim siya ng mga ulan, panahon, ng mga ano, kidlat, ganun. Tapos, ano pa ba? Buhawi, ulan, bagyo. O, diba? Walang kwenta yung joke ko. Hindi ko magaya si, si ano eh, si R S J. Hindi ko siya magaya. <laughs> Hindi nakakatawa yung joke ko. <laughs> I mean, ano, ayun, get well soon, R S J. Um, yung nireseta kong gamot sa'yo, um, iinumin mo lang siya, uh, eight days a week. Yun. Sigurado gagaling ka na. <coughs> Excuse me. So, ito nga pala si Doc Monyo. Um, syempre, ang topic natin about health. At ito, magbibigay ako sa inyo ng health tips. So, ito na ang ating Doc Monyo's health tips. Ang ating health tips ay hatid sa inyo ng um, gulaman ni Arman habang tumatagal, lalong tumatabang. Ayun. Yung sponsor natin yun. Bili na kayo sa junk shop. <laughs> Ayun. So, ito na. Ang ating health tips para lumakas ang ating resistensya, immune system, at lahat na. Ito ang aking health tips. Ang gagawin lang natin, ito walang walang ano to, walang reseta na gamot. Simple lang ang gagawin natin. Ang gagawin natin para lumakas ang ating resistensya, immune system ay magbilad sa ulan. Ano ang benepisyo ng pagbibilad sa ulan? Um, dahil ang pagbibilad sa ulan ay nakakaalis ng ano yun eh. Pag napapatakan ka, malay mo, nakabilad ka na sa ulan, no? Pumapatak na yung ulan sa katawan mo eh. Um, naki-cleanse ang ating mga toxin sa katawan, o lason, ganyan.
Kahit yung mga cholesterol yun. Natatanggal yun eh. Natatanggal yun habang nagbibilad sa ulan. At ang pagbibilad sa ulan ay mayroong vitamin X. Yung vitamin X, ibig sabihin nun, magiging extraordinary. <laughs> Pero yung E, inalis ko yung E. Letter X yun, extraordinary. Kasi yung E, kaya ko inalis yun, um, yung E kasi magiging endangered species. <laughs> Yun, kaya, yun, basta extraordinary, bahala na kayo. <laughs> Yung ganun. Uh, pag napapatakan ka na ng ano, no. Tapos habang napapatakan ka ng ulan, gaganda yung katawan mo eh. Kikinis ka, tapos hindi mo na kailangan mag-gym dahil lalaki ang katawan mo habang nagbibilad sa ulan. At ito pa, ang benepisyo ng pagbibilad sa ulan ay pwede kang ano, yung, yung taon mo na itatagal sa mundo, kaya niyang ano, gawin hanggang ano, um, one thousand years. Pwede kang mabuhay hanggang one thousand years. Um, pero kung ano, kung gusto mo ng yung alam nyo na, iwan ng mundo, ah, itigil nyo na ang pagbibilad sa ulan. Ganun, ganun lang kasimple. Sana may natutunan kayo sa ating health tips. At dyan nagtatapos ang ating health tips about sa pagbibilad sa ulan. Ito si Doc Monyo na nag-iiwan ng kataga. Laughter is the best when you're not finished in schooling.